<laughs> Kumakain ka ng biscuits, ha? At yung dalawa, ayan. Mm. Nasa scratch post. Tinira nyo na naman yung scratch post nyo, ha? Hello, Isang Siyang. Itong pinakamabait na si Isang Siyang. Mm. Pinakamabait yan sa lahat. Kahit gupitan ng kuko yan, di yan nagrereklamo. Siyang Siyang. Siyang Siyang. Asa na naman si Siopao? Ayun, nagpapasaway. Siopao. Papaw. Siopao. Ay, ang ganda na ni Siopao, oh. Ay, pogi pala. Pogi. Ay, magpapasikat ka na naman. I-scratch mo na naman yung bagong-bagong upuan ni ate mo. Huwag mo i-scratch yan, ha? Siopao. Hmm. Siopao. Babe ka dyan, ha? Siopao. Hindi siya marunong tawagin. Siopao. Bahala ka dyan. Choco, ubos mo na yung biscuits mo. Hmm? Tingnan ko nga. Sinimot mo. Hmm, galing-galing ah. Bait yan. Di na kayo nag-aaway ni Siopao. Di na kayo nag-aaway ni Siopao. Hmm? Ayan na si Siopao, oh. Hmm. Siopao, bakit ba ganyan ka? Ayaw mo magkapagupit ng kuko? Hmm? Hmm? Kagigil ka, ah. Kulit-kulit mo, ah. Babalik na kita sa kulungan mo. Akyat ka na naman ng akyat. Siopao! <laughs> Ayun, sa likod doon nagtatago. Akala niya ikukulong na siya. <laughs> Hmm, hayaan mo lang siyang maglaro. Lahat na lang inaaway mo, Siopao. Ba't ka ganyan? Pati si Kisame inaaway mo. O hinihingal ka na, para kang aso. Ba't ka ganyan? Hmm? Ba't ka hinihingal? Yan, kasi palaaway ka. Lahat na lang inaaway mo.
Siopao, hinihingal ka na, tama na, ikukulong na kita. Palaaway ka. Mm. Sino na naman nakita mo, aawayin mo na naman. Laro pa ba yan, ha, Siopao? Mm. Laro pa ba yan? Inaway ang siya. Inaway ang kisang siyang. Ang bait talaga niyan, di niya pinapatulan si Siopao. Bait-bait ng kisang siyang. Ang bait niyan. Laro lang yun, di ba? Laro lang yon.
Siopao, kulong ka na kasi hinihingal ka na. O, tingnan mo. O, hingal na hingal ka na. O, o, o. Para kang aso, hinihingal. O, o, hingal na. O, hingal-hingal na yan. Halika na, balik na sa kulungan. Tingnan mo yung trabaho mo, binalikan mo na naman si Kisame. Halika na, balikan na sa kulungan, panay ang pang-away mo eh. Mm, nangangagat ka pa. Nangangagat ka pa. Dito ka na sa kulungan mo. Yan. Yan. Mas nagsusungit ka na eh, oh. Tingnan mo. Nagsusungit ka na, oh. Mm. Hingal-hingal na yan, oh. Ba't ka ganyan, para kang aso. Mm. Ba't ka ganyan, Siopao? Diyan ka na muna. Magsusungit ka na eh. Tatakas yan dito, kaya isasara ko. Marunong siyang tumakas dyan. Pag hindi nakalak. Inihingal na eh, oh. Parang aso. Hinihingal. Iinom ka ng nexgard. Ayan, ang nexgard nila para sa ngayong buwan ay dumating na. Mm. Nexgard. Ilan ba kayo? Lima, dalawa, tatlo, apat. Bakit apat lang? Ah, ito. Apat, lima. Itong pinakamalaki kay itim. Yan, kay itim yan kasi malaki si itim. Bakit? Yan. Ito pare-pareho yan. Para wala kayong garapata. Monthly ang nexgard nyo. Masyado kayong magastos. Pa talaga kay Siopao. Mamaya agawin yan. Oh. Kainin mo na. Tingnan ko nga. Nandyan pa eh.
May maliit.
Kainin mo na. Ay, si Siopao, ayan na oh. Ayan na oh. Kunin ko. Yan, kinain na. Para sa'yo yan, para hindi ka galis-galisin.
Yan. Ubos. Choco, yung sayo. Kainin mo na. Yan. Kinakain niya yan. Babantayan ko. Kainin mo na. Bibigay ko yan kay Siopao. Loko yan. So, ayan guys. Napainom ko na sa kanila. Oh, ayan, butas na. Ayan ang mga yan, oh. Hindi ko na nabidyohan kasi ang kukulit. Nag-aagawan, eh. Baka madoble yung inom ng in, ng mga yan. Eh, itong malaki, kay itim, mamaya na sa pagkain niya kasi niluluwa niya eh. Hindi siya katulad nitong mga to na akala nila treats. <laughs> Akala nila treats, oh. Kaya nainom na nila yung tatlo, oh. Oh, butas na.
Asan yung kay itim?
Ayun yung kay itim. Tinira ko para sa pagkain mamaya. No? <laughs> Ayan, mayroon na naman kayong dumating na Dentastix, Dentalite. Pang-ipin to, di ba?
Mm.
Pwede si Choco dyan.
Mm-hmm.
Ayan, may pangpusa rin. Ang dami niyong treats, ha. Kararating lang ng pagkain nyo. Tapos ngayon, ito man ang dumating. Haba. Itim. Ay, humikab pa. Mm, dami niyong mga treats, ha. Dapat magpakabait kayo. Hindi yung matitigas ang ulo nyo. Pinapasakit nyo ulo ko. Mm. Ano, masaya? Buksan na nga natin tong isa. Buksan mo nga tong isa. Try ko lang. Ang dami naman, tatlo. Sa bagay, hindi nagtututbrush yan, oh. Yan, oh. Yan, oh. Tapos kumakain pa ng kachicha. Yak.
Mm.
Ay, no, dulo ng tinidor. Sila yun. Ay. Sandali, excited ka naman eh. Ayan na naman si Siopao, nagpapasikat na naman, oh. Mm. Nakita nyo yan? Tinumba mo na yung lagayan ko ng halaman. Grabe ka talaga, Siopao. Ikaw lang nakasira niyan, ha. Sobra talaga to. Mm.
Bango.
Mabango?
Iba-ibang flavor.
Ay, oo nga, ang bango. Parang amoy strawberry. Choking! Ay, ay, excited ang Choking. Mm. Ay, ang sarap. Sabi nga, ang itim. Ay, ang sarap. Oh, haba. Hmm, talaga. Sino pang wala? Ikaw. Oh, huwag mag-away-away ha. Tigi-tigi isa kayo. Kanya-kanya kayo ng kain. Huwag kakain ng hindi nyo pagkain, ha?